Nalunod nga bangka guys oh. Ganiya ra ni na kwan. Sayang kayo mga tabla guys oh. Okay, pangipos nila yung ano guys. Wow na tong mga tabla guys eh, sayang kayo, luoy kayong tagiya guys. Ayan guys oh. Yung tagiya ni guys. Wala kabalo guys na nalunod na iyang kwan guys. Yun guys oh. Isa guys oh. Ayun guys oh, ang nagpaalong sa ano guys. Loud guys. Maluoy ito sa tagiya guys. Basa na ng makina na ba? So, sayang kayo guys. Mga tabla guys. Nang lutaw ng mga kaldero guys oh. Cooler guys, nang lutaw. Bisan ganing tabla ra atong hipos guys. Eh, wala tayong magawa guys. Hindi natin maalam yung may-ari niya guys. Kung sino ang may-ari niyan.
So dire rin sa kwan guys, Boulevard sa Bayawan guys. Eh, nanguha ang paalong dire guys. Tulakang. Siguro yung may-ari guys eh, tulog ngayon. Hindi na malayan yung ano, kanyang pambot, eh, lunod na. So isang tabla na lang guys, i-survive natin guys. Ayun guys oh. Ito na. So yan guys, naano na natin yung ano, mayroon pang langgawan guys oh. Ayan guys oh. Yung mga recipe guys, carrots. Damong tayo guys. Damong tao guys oh, daghang tao. So inipon natin yung mga gamit na ano guys, na dagsa guys, kasi sayang yan guys. Pagdating na may-ari ay alam niya na ano, may taong nagligpit niya kanyang mga gamit guys. So sayang din yan guys. Buti tayo guys, galing tayo sa ano, dun sa district hospital ay dito tayo nagpahinga. Nakita po natin yung isang bangka na lunod guys. Siguro may ano dyan, may tagas yung kasko. Buti ay nakita natin. So dalawang cooler, isang sagwan guys ang nakuha ng ano, yung nasa duyan guys oh. Sila din ang ano, nagligpit ng isang cooler at isang sagwan. Sila yung una nakakita guys, nakapansin na lunod na. Dahil marami ditong tao guys, nagpahinga. Ayan guys oh. Yan.
So ayan guys, isang mapapagpalang panahon po sa inyong lahat guys. So update lang po tayo sa ating YouTube channel. So napadaan tayo dahil follow up check up ng asawa ko doon sa hospital. At kumuha rin kami ng medical record guys para sa mga processing ng pangangailangan para ma-refund yung gasto natin sa hospital. So yan guys, hanggang dito lang yung muna yung video ko guys. At magandang umaga, magandang gabi sa lahat ng nanonood Luzon, Visayas, Mindanao. So God bless lahat. Hanggang sa muli, ito si Boatbuilder. So bye bye muna guys.